Huwag ka magmumulat ha. Walang sakit sa puso to, walang high blood. Sige. In nomine Patris, et Filii, Spiritus Sancti. Amen. O Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko ang Espiritu nagpapasakit sa tao ito. Saan ka man naroroon, pumarito at sumanib ka sa katawan ito. Henry, Jesus Nazarenus, Rex Juderum, Cruz Sancti Patris Benedicticus Sacros et Melus, non Dracus et Meduc, Badrectus Satanum Cruzade, Miki Banasut, Malakidibas, et Sibinena Bibas. In Jesus' name, pumasok ka sa katawan na yan. Sator Arepo Tenet Opera Rotas. Pasok sa katawan na yan. Neveros ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakit makipag-usap, makamatamiyak mikalanam, sundin mo sukuhan. Ah, ano espiritu ka? Panaksak. Anong espiritu ka namiminsala dito? Sagot. Pagagalingin mo ba ito o dadagdagan ko yan? Kasi nagmamatigas itong mangkukulam mo ito ah. Ay. Tignan mo nila eh, tatlong persona. Aram, Akdam, Aksdam, Adonai, Adam, Adadam, Ardam, Idios, Gidios, Dios, Diyos, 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 Ego, Sum, Gabinet, Diyos, Mitam, Matam, Mukamat, Mamitam, Lamorok, Milam. Mampilam kuwa, Meximeraw. Kulong yan sa Tres Pico. <clears throat> Ano espiritu ka? Sagot! Ay, matigas ang ulo. Okay? Gamitin mo yung kamay mo, dalawa. Pagpag mo, yung mga sakit. Pagpag mo. Pagpag mo, dalawang kamay, tulungan sa sarili. Pagpag. Ay! Meron pa. Sige, pagpag. Ay! Meron pa. Ay! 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 Sige. Madami pa yan. Okay, labas. Eh, pagpag. Dami pa. Ay, ay. Ano espiritu na may minsala dito, ay? Ha? Makipag-usap ka sa akin, kundi papatayin kita sa kinaroroonan mo. Papadala kita ng sibat. Ha? O, latik ng kidlat.
Ah! Hmm. Sige. Bilis. Tapon sa baba, ibalik mo kay Satanas. Pwede makausap, anong espiritu ka? Tao, espiritu, engkanto, elemento, demonyo, bad spirit. What kind of spirit? Namiminsala dito. Sagot. Ha? Nahihiya ka. Nahihiya ka sa katarantado mong espiritu ka. Hindi ka makakatakas dyan dahil pinako kita bago ka pumasok. Totoo ba yan? Napakain, mga kabay. Napainom. Uminom ba to? Hindi painom, no? Sige. Rapada. Inom-inom. Binulungan yung iniinom niya. Ano? Meron pa. Sige, pagpag. Tanggalin mo lahat na nilagay mong masasamang mahika dyan. Pupugnawin kita. Sige. Ginigsa, igsak, igmak, tumaur, maurtam. Fu! Manigas ka't di makakilo sa katawan mo yan. At sa iyong kinaroroonan. Ano? Pwede ba makausap? Dadagdagan ko ulit, matigas. Dadagdagan ko ng pangil ng kidlat, hindi matigas ang ulo mo. Wala ka. Papatayin kita pag hindi ka nakipag-usap sa akin, ayaw ko matigas ng ulo. Tutumba ka sa kinaroroonan mo, mangkukulam ka. Ano? Kakausapin mo ba ako? Hindi. Tao ka, espiritu? Ha? Magsalita? Pipi ka ba? Ay, kahit mag-oras-oras yung ka dyan, hindi ka, ma hindi ka matalbang orasyon sa akin. Hawak na kita mangkukulam ka. <coughs> Sige, bilis. Pa. Pangkalas! Kalas! Sabi mo pinainom. Gusto mong painumin kita ng ano, granada, pauli. Sumabog yung bunganga mo, mangkukulam ka dyan. Ano? Pagagalingin mo na ito. Sagot! Ha? Pagagalingin mo hindi? Bibitawan mo ito hindi? Ha? Baka mamaya bumalik na naman sa akin to. Pag magaling na, babalikan mo pagkaraan ng isang buwan. Ano?
Ha? Ay, matigas ang ulo mo. Bibilang tatatlo, papatayin kita sa kinaroroonan mo. Ayaw mo akong kausapin. Isa. Huwag mong galitin ang Diyos amang makapangyarihan sa'yo. Dalawa. Ano, kakausapin mo na ako, papatayin talaga kita mangkukulam mo dyan. Tatlo. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal Espiritu Santo. Tinatawag ko ang apat na krus upang patayin ang mamapinsalang mangkukulam ito sa kanyang kinaroroonan. Cruz, mi sirta salos. Cruz iscom semper adoro. Cruz domine mecum. Cruz mi refugium. Wala ka, kulang ka. Patay na to. Tigas ulo mo, ha? Patay ito sa kinaroroonan niya. <clears throat> Wala akong magagawa. Ano, akin ka mangkukulam ka. Tapos yan si impyerno. Hoy! Gising! Ano nangyari? Amam? Ano yung nangyari, Maday?
Um,
Amam? Tata nakakitim ka, ando nakita mo espiritu?
um, um, um.
Nangisit? Nasingit? Patay na kamay mo. No. Tsura mo ulit.
Happy boy na sa
Lipat ka na.
Ya, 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 ya.
Tara. Baklas. Oh, patay. No. Patay mangkulam. <laughs> Legit ball. Ah, anong mga direct nam? Lumagaan? Ha? Awan, iwasan ti. Kanipon na kita.
Barkada pa ro.
Papainom.
Kaya,
Painom. Ay, mamalati pa kontra dyan, pauli.
nagiging tayo ka lang.
Ang lamat siguro, ato siguro barkada, mga kanino ma'am. Ang talapang, talapang isal-sal ta.
Hindi, kuya.
Moy, makatay, siya mo pa. Di mo kaya, dagay mo oras. <laughs>